Chicken ni Daddy. Meron ako dito guys, menudo. Alam niyo ba si Penji, gusto niya na magnegosyo sa Philippines. Tingnan mo yung tiyan ko, ang hairy niya. Mas dumami yung umaba yung hair.
Ay, mas malaki yung balbas mo sa tiyan.
Hindi, parang nung nabuntis ako. Kita niyo yung biyanan ko, nagluluto din siya ng pagkain. Hindi lang babae nagluluto din. Ang galing talaga ng pamilya mo.
Siyempre, kailangan na help.
Tinatanong nila ako guys, kung ano bang plano ko daw. Kung for good ba sa India or sa Philippines. Kasi ang gusto nilang mangyari, kung for good sa India, magpapatayo ulit ng bahay na mas malaki. Eh, ilan na yung bahay nila guys dito? Eh, hindi ako nakasagot guys kasi sabi ko, titignan, titignan ko pa. Kasi ang gusto ko talaga, may inuuwian ako sa Philippines. Ayan. Ayan, so March na ngayon, diba? Pagka ganitong buwan, mainit na sa tanghali, maaraw na, maaraw. May bagong tanim. Ito kakabili lang ni Daddy nung isang araw. Ano ulit tanim ito?
Luto natin.
<laughs> Ano?
Luto natin.
Naalala niya yung si Nanay Nenet?
Si Nanay Nenat na luto. Gawa, di ba?
Blue ternate or blue ternate? Eh, iyan na ba yun?
Bluter natin.
Ang bilis naman niyang tumubo.
Parang ito na eh.
Tumubo na siya oh. Parang wala pang isang linggo.
Oh.
May one week na ba?
Isang malaki na eh.
Kaibang halaman yun.
Hindi.
Maganda yun pang tsaa. Yan ba yun? Are you sure?
Oo.
Kasi nung binili ay buto lang.
Kamay ko yan.
Di ba buto lang?
Kamay ko yan talaga.
Naantay namin si Daddy. Bumili ng manok. Dito yung pinakagusto kong spot. Palagi. Buti na lang hindi crowded dito sa ano ni lugar, dito sa place nila Baljit. Kasi pag hindi, uwi na ako ng <laughs> Pilipinas.
Hindi, uwi na.
Kapag ka ganitong March, April, start ng summer dito sa India, tumatakas na kami. Pumupunta kami ng Philippines kasi para sa amin, mas masarap mag-spend ng summer sa Philippines. Agree ka ba?
Eh?
Agree ka? Masarap mag-summer sa Philippines?
Oo, oh, kaya na balik kami sa Pilipinas.
<laughs> Sunog, sunog na daw si Bunny.
Puro yan lang marinig ko. Wag, ma wag mo labas ha, itim ka. Wag mo labas, itim ka parang dati sobrang maputi na ako.
Baka di kita makita eh.
Kaya nga.
Yung tama ng sikat ng araw dito, sobrang sakit sa balat. Sa Philippines din naman, pero mas, mas malala dito.
Parehas na.
Kung winter, sobrang lamig talaga dito. Pag summer naman, sobrang init. Pagka ganitong summer, talagang tumatakas na kami. Balik na kami ng Philippines. Kaantay kami ng go signal ng O B ko.
Hintay namin na kailan, ano ba? Hintay namin na kailan pwede mag-fly. Yung pag may sabi na doctor, you can fly, fly naman talaga. Punta kami sa nest namin. Enough.
Miss mo na ba yung Philippines?
Oh, super na. Kaya na. Since na start na March na I'm tuloy.
Sinong isasama natin?
Sama natin yung luggage natin.
Alam nyo ba, alam nyo ba si Penji, gusto niya ng, gusto niya magnegosyo sa Philippines. Pero hindi five six ah.
If lending man, dapat registered. Pero sabi namin, wag nang pautang na ganyan kasi mahirap maningil ng <laughs> Pilipino. I- ibang business na lang.
Pang daw.
Si Penji kasi ano siya, yung bilas ko kasi ano siya, modern Indian.
Ingit siya sa akin.
Gusto niya, gusto niya ng place na yung open, yung walang masasabi yung ibang tao sa kanya. Kasi di ba yung bilas ko nakita nyo dati? Di ba nakita nyo nung first na punta ko sa India? Naka-boycott siya. Same yata sila ni Qatar nun, nung bessie-bessie niya. Tapos, nagkukulay din ng buhok. Eh, pag dito kasi, Penji kasi yung work niya nasa village. Laging pinagtitinginan siya ng mga tao. Kakaiba yung buhok niya, ganyan. Tapos, yun, nasusuot niya yung mga gusto niya. And gusto nga niya yung parang sa Philippines na open. Friendly yung mga tao, di ba? Mapababae or lalaki. Walang mali siya, ganun. Pag nagkakwentuhan or magkasama sa labas. Wala bang mali siya? <laughs> Dito kasi super mali siya daw. Di ba may mga ka-work si Penji na lalaki, tas nagja-jamming-jamming sila sa labas. Minsan parang issue, issue bigla. May kilala daw siyang nakakita. Yun, parang gusto niya ng negosyo sa Philippines. That's why ngayon, nagre-review siya. Mag-e-exam ulit siya para sa mas mataas na position. May mas mataas pa ba sa bank manager?
Oo.
Kasi bank manager na siya, nalilipat.
Gusto niya siya lilipat doon.
Ah, yun nga, every promotion nalilipat.
Lipat din yung office niya.
Ah, okay.
Position niya. Ay yung place.
Alam nyo, nakailang balik na kami dito sa India and then dalawang beses ko nang nakita na nalipat siya. Ang nangyayari dati kasi, nakabase si Penji sa probinsya, di ba? So, yung mga <laughs> radar ng kamag-anak daw doon ay malakas.
<laughs>
So, umaabot dito sa city kay mami. Tingnan mo yung tiyan ko, ang hairy niya. Mas dumami yung umaba yung hair.
Ay, mas malaki yung balbas mo sa tiyan?
Hindi, parang nung nabuntis ako, ano man na siya.
Oo, normal na yun.
Ganon din ba kayo guys nung buntis yung hair sa tiyan ko, kitang-kita ko?
Normal na. Dapat yung gutter niya dito sa taas.
Sabi nga nila mag-dress ako, ayoko mag-dress. <laughs> Maternity dress daw. Sabi sa cam.
Bakit ayaw mo?
Ayoko.
Bakit?
I don't like.
Ayaw mo feel mommy? Feel mommy mo dapat.
<laughs>
Suit mo dress tas putay na pagpunta sa ano ano yung sunview na una-una tayo punta.
Gusto mo ba? Ano?
Suit mo na mahaba. Sabi ko, ano ba yung suit mo na ito pang buntis? Doon nag-suit-suit ka, sabi, nagalit ako doon.
Ay, hindi.
Bakit mo?
Gusto ko lang mag-dress kapag ka, ano, maganda yung view.
Pagka ano? Eh di gawin natin dito maganda view para
Ayun na.
kasama si Gurman.
Ah, kasama si Gurman.
Oh, kaya niya, kaya na late niya, hintay niya.
Kaya pala ang tagal eh.
Bo?
Magluto ba ngayon or mamaya nga gabi?
Oo, oh, luto na. Luto tayo.
Ito na ang chick chicken ni Daddy. Oh. Ba't apay? Ayun na, galing siyang school. So may...
Ito, bili ni Daddy para kay Sarah daw.
Ikaw na naman na unang kumain.
Buksan ko para sa'yo.
Siyempre, ikaw naman.
Ba't ka inggit sa akin?
Pag kung meron ako dito guys, menudo. Gagamitin ko na siya. Chicken na lang. Chicken na lang. Pork ang menudo, diba?
Eh di, ba't hindi mo nasabi kunin mo pork?
Pero may nakikita ko pwede na yung chicken dito na lang. Ingredients. Potato. Carrot, green bell pepper. Ha? May pork liver?
Walang liver eh. Chicken na lang. Hindi ako nagluluto ng menudo. Afritada lang. Today ay Filipino food ulit.
Sanda.
Grocery si Daddy. Bili niya ay mga detergent. Liquid detergent. Puro sabon.
Kita mo sarili luto niya. Gusto niya masarap-masarap daw.
Kita niyo yung biyenan ko? Kita niyo yung biyenan ko? Nagluluto din siya ng pagkain. Hindi lang babae nagluluto dito. Ang galing talaga ng pamilya mo.
Ha?
Ang galing talaga ng pamilya mo.
Siyempre, kailangan na help your partner, your family. Yun na, that makes you a part of family.
Ang galing. May, may comment kasi ako nabasa dito. Sabi, hindi nagluluto yung mga lalaki dito, mga matatanda.
Hindi na luto matanda lalaki?
Oo. Oo.
Hindi naman totoo.
Actually, actually, gawain talaga ng babae yun. Yung mga pagluluto. Ang mga lalaki dito ay sila yung kumikita.
Siyempre.
Pero, that doesn't mean na totally hindi talaga, as in hindi or bawal magluto. Kasi nung merong time na naiwan si daddy dito sa bahay.
Depende sa lalaki.
Tapos kami nasa village lahat. So nung pagdating namin, gutom na gutom kami. <laughs> Nakaluto na pala siya nun.
Dati pa kita ko luto siya.
Luto siya ng manok.
Oo.
Ah, first time ko nagkain ng luto niya ng manok. Kahit sa village, yung mga lalaki doon, nagluluto sila ng manok.
Hmm. Ibang babae ayaw luto ng manok.
Oo. May mga babae daw na ayaw magluto ng manok. May nag-comment pala dito, hindi pa kayo nagluto para sa Ramadan? Guys, guys, na nabanggit na namin sa ibang vlogs, hindi sila Muslim.
Hindi kami Muslim.
Akala ko din dati Muslim kasi yung biyenan ko, di ba, naka-cover yung ulo. Pero yung Sikh na babae talaga, naka-cover talaga yung ulo. Pero hindi sila Muslim. Sikhism yung religion. Sikh yung tawag sa kanila. Mga Punjabi Sikh. Pero naku-curious ako dun sa mga kapag Ramadan. Kasi dun sa newsfeed ko, yung mga O F W, ang dami nilang nagpo-post sila ng mga niluluto nila. Tapos yung niluluto nila, parang ang sarap-sarap. Lalo na yung mga, yung mga galing sa Middle East, parang sobrang busy nila pag Ramadan. Hindi ko kasi alam yung setup ng pag Ramadan or ilang araw yung celebration. Ano?
Friend ni jahan pala naka-Ramadan na.
Oh, yung friend ni Japa na Muslim. Sabi ko kay Bunny, pa-experience naman makakain siya. <laughs>
Pag sibuyas, hindi ka yak-yak?
Sibuyas?
Oh.
Sanay na siguro ako umiiyak.
Bakit ako matagal na ako chap-chap tas yak pa rin ako?
Hindi ba kasi kapag umiiyak araw-araw?
Ang sabi mo?
Comment down nga guys yung pagluto nyo ng menudo, yung pork. Actually, gusto ko ng ribs. Ngayon kasi chicken.
Ah.
Next time itry ko na sa pork.
Lagyan mo ng cut ko.
Bakit pag uuwi ba tayo ng Philippines, babalik din tayo?
Gusto ko travel lang sa India, hindi stay sa India.
I want to travel in India, pero pag stay Philippines na lang.
For good na sa Philippines?
Hmm. Hindi na ako gilaw dito. Tambay na talaga.
Ah, Bani na bored na siya sa India. Actually, ang life namin is nasa Philippines talaga. Actually, hindi ko nakikita yung self ko dito na magstay ng one year, ganyan. Hindi pa. Actually, may tinanong yung binan ko eh. Isto, ikwento ko na lang next time.
Hindi, problem is ganyan. Yung farm namin is malayo dito. Lagpas province natin.
Mm.
Nakarenta ni Daddy.
Mm.
Uh, bibigay niya sa renta sa iba. So, dahil sa factory ni Jahan pa na dito, stay kami sa Mohali. Yung relatives and other lahat activities na sa Bagta. 'Di ba? Tas yung lupa sa iba place.
Mm.
So, mga three dividations na. Kila Mama Ji malapit doon yung lupa natin.
Mm.
So, pwede na tayo farmhouse, farmhouse doon. Wala ako problem. At least may gilaw ako. Problem is I cannot go, come, go, come kasi sobrang layo. Mga five hours travel.
Tinatanong nila ako guys, kung ano bang plano ko daw.
Hmm.
Plano ko daw. <laughs> Kung for good ba sa India or sa Philippines. Eh wala pa akong maisagot guys kasi kasi ang gusto nilang mangyari kung for good sa India, magpapatayo ulit ng bahay na mas malaki. Eh ilan na yung bahay nila guys dito? Magpapatayo daw ulit ng mas malaki. Eh hindi ako nakasagot guys kasi hindi ako nakasagot. Sabi ko, titig, sabi ko, titignan, titignan ko pa.
Paano malaki to?
Kasi ang gusto ko talaga, may inuuwian ako sa Philippines.
<laughs>
Hindi pwedeng hindi ako makauwi.
Siyempre may ano na eh.
<laughs> Ano?
<laughs> Bakit ka takot? Hindi, uwi naman talaga kasi may business tayo doon. Bili na lang dito malapit, tapos ginawa na lang farmhouse. Yun yung balak ni Daddy, pag stay tayo dito matagal. Kasi pag hindi tayo stay dito, sayang na yung benta, tapos bili dito.
Ah, mag-isa. Basta may mga ganong ganap, kaganapan dito na may pagtanong-tanong na sa atin.
Walang di.
<laughs>
Kaat ke is pe namak aur kali mirch lagao. Ha? Jo, jo.
Ano guys, lasang apritada lang siya. Pag walang liver. Gusto ko yung pork na handaan sa piyestaan, na menudo. Naglagay pa ulit ako ng chicken cube. Kasi kanina kulang sa lasa, masyadong madaming sabaw. Comment down yung menudo nyo. Kasi naging apritada yung chicken eh, walang liver. <laughs> Hindi ko alam, di pa ako nakapagluto. May hotdog din yun, di ba? Pero hindi ako maglalagay ng hotdog kasi mabaho daw yung hotdog.
Hot dog.
Hotdog. Ayaw nila ng hotdog dito.
Hot dog. Hot dog. Masarap na.
two thirty na kasi guys, nag-lunch na sila. Wrong yung timing.
How is adobo?
Very nice, very tasty. So much.
I loved it. Bye.